Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?
Hayaang buksan ang isipan.
Sa science o agham,
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.
Sa daigdig ng agham, tuklasin ang kaalaman. Halina't lumipad sa daigdig.